Good morning po mga kalaki, wake up na ako, gising na ako. At syempre dapat good vibes, good vibes po tayo dahil August 26 na po ng madaling araw mga kalaki. At syempre habang ako po ay nag-aabang po ng mga bibili ngayon, at habang yung mga ayan, gabi pa, madaling araw pa mga kalaki, madilim pa, habang nag-aabang ko ng mga bibili ng mga tinda natin, yung mga bibili dyan ng mga itlog, mantika, naku tuyo, at sarap no, agahan ano. Ang sarap nun. Kaya mga kalaki, gising-gising na dyan. At eto na po, mamimigay na po tayo ng mga swerteng mga lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Ngayon pong alas 5 ng madaling araw ng August 26, aba, ano pang hinihintay mo? Kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon na ng bawat bayan. Pag meron po akong bayan na hindi ko po nabigyan mga kalaki, sabihin nyo lang po at padadalan ko po yan para sa susunod. Mapag-aaralan ko yan para maibibigay ko na po para sa inyo. Okay? Pasensya na po kasi napakadami po nagko-comment. Dapat po, pag nag-comment kayo, damihan nyo para po mabasa ko para hindi matabunan. Okay? Kaya mga kalaki, ready ka na? Ito na po mga 2-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan, alam niyo na, syempre, water is life. Inom-inom muna tayo ng tubig. Okay. Ito na po mga kalaki, umpisahan na po natin sa 2-digit lucky numbers ng Marikina. 7-14. Tabuk, 18-23. Romblon, 1-29. Angono Rizal, 15-20. Montalban Rizal, 5-22. Antipolo, 14-11. Taytay Rizal, 20-24. Cainta Rizal, 9-18. San Mateo, 16, 16, 17. Davao, 6-21. Tarlac, 5-30. Quirino, 24-22. Bacolod, 17-28. Cavite, 1-10. Taguig, 9-13. Mindoro, 4-23. Cebu, 18-20. Aklan, 2-24. Aurora, 5-26. Laguna, 15-20. Quezon, 4-17. Olongapo, 21-24. Parañaque, 12-32. Manila, 16-21. Pasig, 8-15. San Juan, 14-10. Marinduque, 29-33. Caloocan, 5-35. Muntinlupa, 21-26. Palawan, 10-16. Zambales, 2-17. Apayao, 3-9. Cotabato, 15-2. Binangonan Rizal, 1-13.
Morong Rizal, 3-18, Isabela, 29-20, Tuguegarao, 10-30, Roxas, 1-22, Capiz, 32-26, Bohol, 8-9, Bulacan, 2-3, Baguio, 1-5, Bicol, 6-8, Batangas, 9-12, Bataan, 3 Gs, Butuan, 15-28, Benguet, 5-23, Iloilo, 17-29, Leyte, 5, ano to? 5-4, Samar, 23-30, Quezon City, 11-16, Pampanga, 1-34, Pangasinan, 18-35. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat po dyan. Nako, kinukuha po ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo na nafa-follow at napapanood. Nako, hindi po kami yan. Kinukuha lang po ang mga picture namin, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Mga fake account po yan mga kalaki. At lalong hindi po kami nagpapautang. Mga fake account yan mga kalaki na walang magawa mga kalaki, kundi nako po, ma-scam kayo mga kalaki. Ingat-ingat po kayo ha. At syempre po mga kalaki, huwag po kayo naniniwala sa mga yan ha. At wait po, may bibili.
Pabili, pabili, pabili.
Ano yan?
Pabili.
Ha?
Pabili.
Nang?
Cobra.
Dilaw o ano?
Ha?
Anong kulay?
Kahit anong kulay. Wala ka bang nakabote?
Wala. Ito lang, 25.
Yung ano na lang, group.
Ano?
Yung Mountain Dew ka. Mountain Dew.
At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po, ang mga lucky numbers po namin ay, ha?
Pabili na, pabili na. Pabili na. Mountain Dew.
Ang mga lucky numbers po namin mga kalaki ay inaabangan po yan mga kalaki. Dapat po hindi po dapat yan binibitawan mga kalaki. 3 days po bago yan bitawan mga kalaki ha. Ingat-ingat po sa mga fake account. Sinabi ko po dapat makakausap niyo po muna ako mga kalaki bago po kayo sumali sa mga yan ha. Nako po. Ito po napakadali lang pong tandaan ng account namin mga kalaki. Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook at meron po kaming 330,000 plus followers yan po mga kalaki ang ating legit na account ngayon.
Uy.
At meron din po tayong Aris Gatchalian account, okay?
Mountain Dew nga.
At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin po na merong 17,300 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin na merong 448,000 followers. So ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin. <clears throat> Heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito kaswertehin mga kalaki. Mga kalaki, kaya subukan mo na ang lucky numbers namin mga kalaki, okay? At sa mga interesado po dyan mga kalaki ha, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin ng mga fake account. At sa mga sasali po sa private consultation, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit para po mga kalaki at 3 days po yan mga kalaki bago palitan, okay? At may discount po sa mga sasali para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October. Okay, ituloy na po natin. Ito na po mga kalaki ang 2-digit lucky numbers naman po sa may, ayan, sa may La Union, 921, Nueva Ecija, 533, Nueva Vizcaya, 1722, Ilocos Sur, 93, Ilocos Norte, 25, Masbate, 630. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Gising na po at pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki para sa ganon, pag nabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At tutok-tutok na po rito mga kalaki. Shout out time na po tayo sa Pamilya De Vera po sa may Olongapo City. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. At syempre po sa mga jeepney driver naman po dyan sa may San Juan, sa may Metro Manila. Shout out din po sa inyo kila Kuya Domeng. Hello po. Sila po ay nagre-request ng 2-digit lucky numbers tsaka 642. Ibibigay ko po yan sa inyo mga kalaki. Good luck! Gising na!